Mahilig ka ba sa chess? Tsaka sa arts? Check mo to! Good day, Voyagers! Welcome to another video. And today, nandito tayo sa May Marikina para tignan ang isang unique na kainan, pwede ring panaderia, na medyo may pagka-old school ang design or decoration at sobrang instagramable naman itong area na to at itong kainan na to. So tara, samahan nyo kami kumain dito sa may Pan De Amerikana. Let's go! Hi guys, so umorder kami ng sinigang na baboy. Meron din tayong kare-kare na baboy. Tapos meron kaming, anong tawag dito ni? Grill platter? Grill platter? Sugba platter, parang ganun. Meron siyang inihaw na tilapia, barbecue, yung na baboy, liempo. Tapos meron ding talong tsaka okra. Tapos umorder din kami ng sisig. Ayan, so tara, try natin. And first off, yung ano nila, yung serving nila, sakto lang. Yung sinigang, for example, mukhang kaunti pero technically pwede na siyang for sharing ng 2, 1 to 2, 2 to 2 to 3. <laughs> Ano ba yan? 2 to 3 packs. Ayan. And then of course, ang sisig, depende sa lakas mo kumain, syempre, pwedeng single serving or two servings din siya. So first off, syempre, kuha muna tayo ng rice. Ang rice nila marami. Maraming serving ng rice. And ito na lang. Dito na lang ako. And syempre, kukuha tayo ng rice. Kuha tayo ng favorite nating kare-kare. Yeah. Kuha tayong barbecue. Yan, yung barbecue. Okay din, saktong size siya. I mean, hindi siya masyadong maliit, di rin masyadong malaki. Pang isang tao, yun ang ano natin dyan. Ay, yung ano, yung sauce, sakto. Thick. Thick yung sauce nila. Siyempre, kuha tayo ng sauce. Gustong gusto natin yung sauce ng kare-kare. Yes. May ano, may bagoong. Yun, may bagoong din. Sige. Kailangan kuha lang ako ng gulay. Ayan, may mga gulay. Tapos, tingnan natin anong laman. Ay. Anong laman nito? Ah, may buto-buto. Tapos, okay, laman loob. Laman loob pala ang kare-kare niya.
Mga tuwalya, ganun. Ayan. Alright, first off, kare-kare muna tayo kasi gutom na rin ako. Ayan, kare-kare. Yung kare-kare nila is kare-kareng bulalo na order namin. Tapos, meron siyang mga laman loob, tuwalya, ganun. So, try muna natin yung laman, tuwalya, nang walang kahit ano. Tuwalya, kare-kare, cheers. Malambot. Malambot siya. Tapos yung sarsa, peanutty talaga. Try natin, kasamang rice. Maraming rice. Cheers. Ito isa sa mga tinitingnan namin na iba-iba kasi yung pagkakatimpla ng bagoong sa iba't ibang restaurants. So, let's try this out. Konting bagoong, tapos talong, tapos rice, pechay. Sarap. Yung bagoong is parang binisang bagoong lang pero masarap. Ano naman natin? Barbecue. Malambot. Medyo kanina pa yung barbecue. Pero hanggang ngayon malambot pa rin. Masarap. Ngayon masarap na barbecue. Hindi naninigas after lumamig. Yung gusto ko. Ito yung mga tipo ng pagkain na subo ko lang na subo. Hindi mo na mapapansin, sobrang dami mo na pala nakakain. <laughs> Sarap. Try naman natin ang sisig. Ito yung sisig. Cheers. My God. Okay din yung sisig. Masim-masim. Hindi maanghang. Sarap. Oh my God. Try natin ang sinigang. Ayan, oh. Sakto ang size. Tayo ng konting sabaw. Tayo ng gulay. Sili pala yun. <laughs> Ayan.
Alright, let's try the sinigang. Ay, napakalambot to. Hihiwalay talaga siya. Hindi, walang ka-effort-effort. Sinigang, cheers. Saktong-sakto yung asim. Sarap.
Kailangan lang may kutsara. Hindi makuha.
Sarap yung luto nila dito ah. Sarap. Okay. Order din pala kami ng red iced tea. Parang siguro mga 1.5 to 2 liters to. Alright guys, so kakatapos lang kumain. Napakasarap ng pagkain. Para siyang pagkain bahay. Alam mo yun, yung parang comfort food. Tapos parang luto lang ng mama mo or ng lola mo. Parang ganun yung ano niya, yung style niya. Napakasarap. Yung serving, saktong-sakto yung serving, hindi ganun karami, hindi rin ganun kaunti. For sharing lang kami, 8. Tapos ang order lang namin, siguro yung platter, yung marami, yung grilled. Tapos yung kare-kare, okay din. May sinigang tsaka sisig. Pero yung rice nila, marami rin yung ano, yung serving ng rice. And ayun, napakasarap lang din. So, kung mapadpad kayo dito sa may bandang Marikina, Bayan-Bayan yata yung pangalan. I can't remember, pero lagay ko na lang din dito, somewhere dito, yung ano, no, yung location nitong Pan De Amerikana. So, if this is something that you need to try, oh, Google Maps. This is something that you need to try when you get here to Marikina. Ngayon ko lang din siya nalaman actually, pero apparently is this store has been here for more than 30 years now. So, ayun, ano lang, sinabi lang sa amin nila Sir Mark, ayun, kasama namin sila Sir Mark dito, dad ng friend ni Blythe. So yun guys, meron din silang event space, ayan, Old Town event space. Yan, the gallery. Ito yung rate 2 hour use per table per 10 packs. So 3,000 for 10 packs minimum order consumable. Yan. Tapos nakalagay dyan, plus 400 consumable fee per head over 10 packs per max 3 additional heads. But, yan. Meron din silang buffet package, AB, and they also have extras. And I think this is the place. Ayan. Yung area na yan. Ayan. So meron kayong exclusive area para sa And function or meeting. Ayun lang guys. So if ever na mapadpad kayo dito, try out this Pan de Amerikana. They also have yung panaderia, yung ano nila, yung may mga ensaymada, may mga pan de coco. We'll try it later on as well. And ayun, so yun lang guys. This has been a wonderful video, a wonderful place. Sobrang Instagrammable talaga. And hindi ka mapipigilan talaga dito na magpi-picture-picture at mag-video-video. So yun lang guys, thank you for watching this video. Again, this is Jayson. If you haven't subscribed to this channel, click on the subscribe button and click on the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos natin kasi marami-rami pa to sa mga susunod na mga araw. And kung meron kayong mga lugar or mga kainan na gusto nyong i-try or puntahan natin, eh, comment down below. Message nyo lang kami dito or comment down below. Like nyo rin and follow ang ating Facebook page na Jayson's Tasty Voyage. So again, this is Jayson. Thank you for watching this video. See you next one. Peace out.